Rolling, 5, 4, 3, 2, action!
Once upon a time in the Philippines, may magiting na pulis na sobra ang galing.
Back to Tolome, Season 3. Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Nakatatlo na po tayong season ngayon. Ito ngayon, mag-start day 1. I'm very, very excited at makakasama ko muli yung buong cast. Ano, parang pamilya ko na rin to ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Kaya abangan nyo, siguradong matindi ito kung ipapakita natin ngayon. Tsaka, ang isa pa, okay na yung paa ko, okay na siya. <laughs> O, di ba? Di ba, di ba?
Action!
Nano? OMG! OMG talaga!
Ram pa pa pam pam pa pam pa pam.
At huwag kang hihinga at huwag kang uutot.
Maraming writers ng GMA dito sa Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Nandito ako sa set. Kumisan may mga input. Pagka si Senator may gustong lines na ipabago, binabago natin. Yun ang ating trabaho dito. Maraming pelikula siya na ako sumulat. Yung Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis, yung the movie, dalawa, ako writer noon. At saka kung marunong ka magdasal, umpisahan mo na, Ben Dilubio, at marami pa. Katulad din ng dati, kaya lang maraming sangkap na nadagdag. Pero very entertaining to, eh, di ba? Bata, matanda, na-entertain. Very wholesome.
Eh, sino naman kaya ang nabola mo? Isang matandang dalagang babae.
Ay, dalaga nga, pero hindi matanda. Kagaya mo.
So far, so good. At first, medyo nanganay ulit ako. Medyo naninibago ng konti. But at least, okay na. Nag-normalize na.
Ano sinasabi mo?
Wala. Ibig sabihin, ito, sexy, ganda-ganda, lahat, oh. Walang kailangan lumaki, walang kailangan lumiit. Sakto.
Please watch Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis every Sunday night, 7:15 sa GMA. Season 3 na po kami. Tolome!
Gutom ka lang siguro.
Yung set na hinahanap ko na sobrang saya at sobrang professional nandito pa rin. From season 1 to season 3, talagang sobrang saya pa rin po ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis na set.
Ay, bakit ba naman panay ang sita mo sa aking ex-girlfriend? Nagseselos ko ba?
Ganun talaga ako.
So yan nga, dito ako ngayon sa tent dahil syempre day 1 namin ngayon. Finally, natuloy na ang season 3. At syempre, gusto namin magpasalamat kay Kuya Sen. Kuya Sen, maraming salamat ulit. At syempre, nagkatrabaho kami ulit. Syempre, nagkasama-sama ang buong pamilya. Kasi yun pa rin ang katrabaho namin. Same crew, same actors. Though may mga dumagdag na mga iba. So, palaki na ng palaki. So, syempre, habang palaki ng palaki, paganda ng paganda. Kung inabangan niyo yung season 1 at season 2, mas kailangan abangan niyo tong season 3.
Hi guys! Ako si Nino Muhlach or si Style, ang sidekick ni Senator Bong Revilla sa Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis Season 3. Ayan, abangan niyo po!
Hello to the millions and millions of viewers, followers, constituents <laughs> of Senator Bong Revilla. Naku, ito po ngayon eh, we're so busy filming the third season of Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Naku, nakaka-excite po ito.
Ngayong December na po ito, abangan po ninyo. Maraming magagandang eksena, of course, with Senator Bong Revilla, Nino Muhlach, Beauty Gonzalez, Jeffrey Tam, at marami pong iba. Napakaganda ng mga eksenang ginagawa po namin, mabago, siyempre masaya, at kagigiliwan ng ating mga manonood.
Kayo po inaanyayahan ko na manood ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Yan! Siya, malapit na.
Uy, hindi invento, no? Kilala nila lahat. Asan na yung Tolome na yan? Tolome! Hoy! Asa ka na? Nambababae ka na naman, ano?
Ganun ang first day namin. Ang kulit.
So how was it? Ating first day?
Siyempre masaya. I'm so happy to get to see everybody and same energy pa rin and feels like home. And it's our 1 year and 1 month and a half anniversary.
Anniversary. So isipin nyo, naka 3 season na tayo. Kaya ito, in fact, I'm so excited. Kanina medyo naninibago pa ako yung mga first take namin. Pero at least nakakapag-adjust-adjust na.
Bilis nga eh.
Oo nga.
Napakabilis.
Kumbaga birthday ko ngayon. Bakit birthday ko? Dahil ang dami ko sequences na long lines.
Yun yun eh. Yun yung rason eh.
Yun yun.
Hindi yung ano.
<laughs> Hindi talaga birthday.
<laughs> Hindi talaga birthday.
Kumbaga, sakripisyo.
Ang rason po talaga, ang haba ng linya ng first day.
<laughs> Drama. Akala ko nga comedy kukunan sa akin mga nauna eh.
Oo.
Drama. Umiiyak. Uy, matching tears.
Pero ang galing-galing. Madadama mo talaga.
Talaga.
Sobra.
So, ang ganda. Maganda yung story. Bagay na bagay sa Pasko.
Ay, teka, may fan na nakabukas.
About family.